Hi mga idol, kumusta ang lahat? Ako na nandito sa ibang bansa as a O F W. Grabe ang hirap. Masakit yung likod. Ah, kulang sa tulog. Gusto ko man umiyak pero eh, isa lang talaga yung pwede makapagpaiyak sa akin dito. Na nandito ako sa bansa ng mga Arabo. Pwede akong makipagpatayan. Pero itong bagay na ito na hindi ko pwedeng labanan, iiyak na lang talaga ako. Alam mo ba kung sino? Ito. <laughs> Itong onion lang ang nakapagpaiyak sa akin. <laughs>